Okay, share lang. Isa pa ring technique kung paano tanggalin ang brake drum ng sasakyan. Ayan oh. Pinapasukan yan dito ng tornilyo. Halos lahat ng mga brake drum may butas yan dyan para ibig sabihin pag hinuhugot ay hindi nahihirapan. At ano, dapat yan pantay kaya pag tinanggal yan, ayan oh, ayan oh. Ayan, ganyan yan. Yun yung isa pa sa pwedeng gawin para hindi mahirapan magtanggal. Oh, ayan. Kaya ito kasi mahirap alisin ito. Kasi yung lining niyan hindi na pantay. Yung lining. Kaya may posibilidad yung dulo niyan ay manipis, yung banda rito makapal. So pagka ganyan na, mag-a-adjust na talaga doon sa loob para ibig sabihin yung pinaka lining niya, yung pinaka brake shoe gaganon. Pagka ganitong hirap kung wala nito, kinakailangan mag-adjust na. O yan, pagka ganito, stuck na talaga. O ayan o. Merong side na hindi.